So, ito, seafarer's wife. Ma'am, pakialis po yung bote. Miss Grace Gelvolio, seafarer's wife. Magandang hapon po. Seafarer po yung inyong husband, saan po siya?
Good afternoon po, Sen. Good afternoon, everybody. On board po yung husband ko as of today.
Okay. Ano po yung reaction ninyo na yung overtime pay ng inyong husband, 80% noon ay maisasama na rin sa allotment?
Actually po, honestly, wala po akong reaction doon kasi over 100% po kasi ang nare-receive ko from him.
Wow! 100%! Oh!
Over 100%.
<laughs> Ang galing naman ni husband.
Thankfully po, ganun po yung situation namin. So, hindi po ako affected nung sa Magna Carta. Pero thankful po ako on behalf of other families if that's the case kasi medyo maging maalwan sila sa tatanggapin nilang pera.
Okay.
Pero sa case ko po, wala pong masyadong effect at wala po akong masyadong issue doon.
Okay, anong posisyon po ni husband?
Third engineer po.
Oh, kasi karamihan nagreklamo yung ratings ay lower rank. So meron ba dito yung wives ng lower rank? Meron? Wala. Chief cook? Yes. Sige, lower rank. Yeah. Sige, kuha natin ang reaksyon. Okay. Chief cook. Okay, yung kanyang husband, si Ma'am Mirna Durian. Ma'am Mirna, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po, sir.
Salamat po sa pagdalo.
Thank you po din.
Okay, ano pong reaksyon ninyo na yung 80% ng overtime ng inyong husband ay mapupunta na sa inyo? Ayon sa IRR, dapat mapunta sa inyo.
Sa opinion ko po, sir, siguro depende po sa seafarer. Kung yung seafarer po, responsible po siya, wala pong epekto. Wala po siya epekto sa amin. Like sa amin po, 100% din po ang naibibigay sa akin.
Oh, ang babait naman ng mga husband nyo.
Yes. <laughs>
<laughs> Wala tayong masabi rito.
Opo. Kaya lang po siguro, sir,
Wala bang mga may pasaway na husband dyan? Mababait. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
siguro po yung question po doon, kung yung 80% po is, kasi ang account po is peso and dollar.
Correct.
Yes po. Kung yung papasok po yung 80% sa peso, sometimes lugi po kami.
Hindi, pag-usapan lang po natin yung mga sa overtime pay. Kasi ang gusto kasi ng mga seafarers na nakausap ko, huwag nang pakialaman yung overtime pay.
Sa overtime pay.
At doon na lang sa salary. Sa basic. Doon sa overtime, wag nang ikaltas para Papuntang allotment.
Siguro po yung mga ganun po na nagrereklamo, sir, meron silang other woman <laughs> or meron po silang second family na kailangan i-provide.
Ah, okay.
Yes po. <laughs> Yun po yung opinion ko, sir.
Oh.
Oh. On my opinion po.
Abutin na lang si husband, hindi ganon. Kasi 100% binibigay.
Hindi po. Yes.
Okay. Kasi I've heard news in the past. In fact, may mga lumapit sa akin ng mga asawa na yung kanilang husband, pagbaba ng barko, walang naipon, nothing, dahil nagsusugal or nalulung sa bisyo habang nasa barko. In this case, yung sa inyo, sabi niyo ma'am, ay yung mga pumapalag, <laughs> ayaw maaaring merong second family.
Yes po.
Okay.
So meron po kasi kaming na-encounter pong ganyan, nakakapag-open up po sa amin. So yun po yung nakikita naming mga disadvantages po.
Pero kung alisin niyo po yung baka may second family o baka merong ibang taong tinutulungan, iset aside mo yan, ano yung reaction niyo pa rin na yung 80%?
Same pa rin po, okay lang din po.
Okay lang sa inyo.
Yes po.
Okay. So yung mga pumapalag, yun yung
May something. <laughs>
<laughs> at least maliwanag tayo dyan, ma'am. Salamat po, Ma'am Mirna.
Yes po.
Ah.
Thank you rin po.
Okay. Ano ba dito? Yung sa exchange rate, meron ba taga-ano rito? Mga taga-agency? Well, of course, the AMOSUP pala muna. I would like to recognize the AMOSUP. Okay. Attorney Henry Zamora, sir, thank you for coming. Ano pong reaction niyo doon sa, kasi, yung sa 80%
Actually, sir,
ang overtime?
kung may mga issues naman, lahat po yan ay sa IIR ay na-resolve na. Kasi nga po, sa IIR nilagay doon allottees. Kung dati ang practice ay yung basic lang, tapos hindi kasama yung fixed overtime, yung seaman pwede siyang maging self-allottee. Dalawa yung allottees niya, yung kanyang pamilya, pangalawa, yung sarili niya. Para yung 80% na basic mapupunta sa pamilya, yung fixed overtime mapupunta sa self-allotment niya para savings niya pag-uwi sa Pilipinas. So, actually, nakapag-save siya actually.
Okay.
Hindi niya masusugal yan o magagastos on board.
Okay.
So, ganun pa rin, sir. Actually, mas natulungan mong pamilya na mag-save para sa pamilya mo. Ganun po, sir.
No, doon sa 80% kasi ano eh,
Kasama po, sir, yung kwan, yung basic plus fixed overtime or guaranteed overtime.
exactly.
Dahil nga po sa IIR, nilagay po doon hindi lang allotee, kundi slash alati, may S pa po. So, pwede pong gawin ng seaman through financial management na lang with the family is yung basic na lang niya, ibigay sa pamilya, yung fixed overtime or guaranteed overtime niya, ilagay niya sa bangko niya. Solve pa rin, sir. Wala pong problema. Hindi po nagbago lahat.
Ganun po yun, sir. Na-solve po yung mga possible issues na sinasabi nila.
Okay. May gusto sabihin si Miss Ariane Rocha. Tama? Did I pronounce your name right, ma'am? Good afternoon po, ma'am.
Hi, good afternoon. Actually, Mr. Senator, I just actually arrived from the States. We had a launch ng isa sa mga vessels namin. And when I talked to our crew, many of them don't realize that they can be self-allottees. And I think kasi maraming nagkakalat na mga videos na saying, "Oh, we're gonna take away your money." So I explained to them, the government is not taking away your money. And if you're going to argue with me na unconstitutional yung pag-remit nun, then we can argue na pati ba taxes, because it's not about dictating. We have a responsibility to our country, 'di ba? As citizens of our country. Ang nakakalungkot, I mean, admittedly, meron pong ibang mga crew, like yung mga AB, OS, yung mga lower ranks, na medyo affected sila dun sa additional na sa OT. Kasi they need, they argue na they need money for that and hindi ano. Now we can always say we can have programs na parang if you cannot, if you're living paycheck to paycheck, then maybe you're living beyond your means. But at the same time, the reality is many of them are supporting not only one family, but also their mga kamag-anak. So I guess it's really about explaining. And if ano siguro, sir, yung OT, yun dun po sila nagkakaroon ng problema. Yung basic salary, they can say it's not a problem.
Correct. Doon talaga sa OT. Kasi ang tulad sinabi ni Attorney Zamora, ang hindi alam ng mga seafarer na pwede nang gawin allotting kanilang sarili na para yung 80% ng overtime mapupunta sa kanila.
Yes po. Yes po. And I think, if I may say, sir, frankly, that this issue is also being used by other entities who are, have personal issues against some of the people of the Magna Carta. And they're spreading and using it kasi siya yung mas nakakaantig ng puso, 'di ba? So they're using it to demonize the Magna Carta. And those entities are also the ones who are also killing our industry.
Thank you. Thank you very much, Ma'am Rocha. Well said. Now, doon po sa currency at the rate of exchange at the time of remittance, dito tayo nagkakaproblema, dito may malaking issue. Kasi ang nangyayari, pag yung remittance dumating sa Pilipinas to the agency at kukubrahin na ng pamilya or itatransfer ng agency sa bank account ng pamilya dito, eh hindi na susunod kung ano yung dollar exchange rate at that very moment.
Ang nagde-decide ating agency, paano po? Paano niyo? Sige, Attorney Iris Bagilat, taga saan po kayo, ma'am?
At Association of Licensed Manning Agencies po.
Sige po, ma'am.
Sir, actually, you solved that problem.
You did solve the problem?
You solved that problem in the Magna Carta.
Okay.
You solved it because nagpapaikot din po kami ng aming
Yes.